Ma, dito na pa!
Okay, mga good morning. Okay, dito na kami sa ano, ito na yung bagong kubo ng uh, DSMAG. Tingnan natin yung laman. I think tingnan natin yung itsura. Wait, diyan na.
Ah, dito na pala.
Okay. Ayan na.
Ayun ay salbabida, oh, maliligo ka sa ilog.
Okay. Uy, may tuta. Nag-alaga na ng bago. Saan na? Ay, may tuta ng bago. Hala na. <laughs> Ayan, Grace, kaya ano na lang muna itong ano. Ito na. Okay.
Taba oh.
Meron na.
Bulldog yan siguro.
Ito na, meron na yung
Papa, may salbibida o may salbabida.
yeah. Okay, may upuan na rin dito.
Uy,
May upuan na rin doon.
Makukutongan kita, wag mo yung maano nun.
Yung ano, sumusunod.
Okay lang yan, ma.
ano ba yun?
Sumusunod yung tuta. Okay, hugas ka muna ng ano pa. Okay, sige.
Hugas ka, Riz. Ma, ano yun?
Ayan.
Uutos talaga ako. Sabi.